Kamusta mga bats mo?
Ana, yak makakuha kay itong mga bats.
Sino mga bats mo?
Nakadapat yung mga bats na ako.
Sino mga pangalan ng mga bats mo na yung
Si Ral.
Si Iral?
Ral. Basta dapat itong mga niya naman.
Sabi ni ano, Romulo Iral, kamusta daw?
Ah, okay raman.
Kaya bumalik ako dito kasi sabi niya kamustahin ka. Shout out nga pala kay Romulo Iral. Sir, na nako diri sa lugar nila Kuya Rocky Marshall, bats manday mo.
Kabats kami sa na.
Bats 87, no?
Oo.
Kanina ako ikot imo ni mga sininara. So
Nagkadugay na. Grabe
kausapin natin ulit si Kuya Rocky Marshall parte sa pangatawan niya, kung okay lang ba yung pangatawan niya.
Okay lang. Basta maningkamot ako, okay raman.
Nandito na naman tayo.
Takboy na, okay ra. Tama na, takboy, guba man.
Okay, sige ah.
Walang tanan dere.
Una na yung bangil. Nandito ako ngayon ulit sa ila Kuya Rocky Marshall dahil may taong nagsabi sa akin na kung pwede balikan ko daw si Kuya Rocky Marshall kasi classmate daw sila. Kaya maraming salamat. Pansin na yung video ni Kuya Rocky Marshall. So tanungin natin siya kung okay lang ba yung pangatawan niya. So ano ya?
Okay ra.
Kamusta yung pangatawan natin ngayon?
Ah, okay ra man.
Kaya pa ba bumuhat ng mga
Aw, sus, kung magbuhat ka dan.
kahit 40 kilos na <laughs> ano?
Na, gamay ra to per 2 kilos.
Wala kang ano mga sakit sa mga tawan,
Murag yaman. Yaman ta ako lang masakit.
Mga yung nararamdaman mo sa mga katawan mo na nanghihina or ano?
Na. Murag ya mga rin.
Wala din.
Sa tanan nga diya ko. Pero mintang nagkukuha kuan yaman.
Sabi nila kung okay ka lang daw, tapos yung pangangatawan mo, kakamustahin ko daw, kaya bumalik ako dito sa iyo, sabi nila.
Okay ra. Walang problema sa ako.
So nandito na kami ngayon. So baka may ano kaya masabi sa mga classmate mo, kabats mo.
Nasa ilara. Kung ilang ta mga marajaw, ay na ako maningkamot tumalawak na ako kaugalingon.
Kung mo kung mo sa ako na salamat. Maraza na lang ko na diyan ako mga kondako.
Mabuti na lang may makatulong kunti.
Oh, bisan ang okay lang sa ako. Bisan gamay-gamay ra ko okay ra. May problema na ako. Total magka magpumunta. Na ako lang kay punto kalisudan ni.
Ang hirap talaga na yung buhay ngayon, no?
Hirap ko.
Lalo na ngayon sa sitwasyon ni Kuya Rocky Marshall. So, nandito ako ngayon. Yung request nyo na balikan ko si Kuya Rocky Marshall dahil gusto nyo malaman, ito na. Kinausap ko na siya. Sabi niya, okay naman yung pangangatawan niya. Wala naman siyang sakit. Okay naman kahit <clears throat> makabuhat naman din siya na mabigat daw na mga mabuhatin niya.
40 kilos. Jesus.
So, Okay yung pangatawan daw niya ni Kuya Rocky Marshall.
Okay man.
Yung problema na lang niya, yung sa sitwasyon sa bahay niya. Kasi nakita niyo naman kung anong sitwasyon. Okay naman yung bubong, pero parang gano'n na, tagilid na siya.
Okay na.
Tapos yung ano na lang yung itong mga tira-tira sa ano.
Ilan?
Pati kusina niya, CR niya, wala. So ito na yung sitwasyon ni Kuya Rocky Marshall. <clears throat> Ang kailangan niya ay baka may gustong tumulong sa kanya at kahit ano, kung gusto niyo tumulong or magbigay kay kuya kung ano man, kahit anong ibigay niyo, okay lang naman. Pwede din kayo pumunta dito kay Kuya Rocky Marshall. So hindi ko na papatagalin to kasi may gagawin pa kasi ako. So ayun sir, okay na sir, tinanong ko na si Kuya Rocky Marshall. Wala kang ipahabol ya?
Ay na, sa dila ra kung mo tabang sa dako. Okay ra.
Hindi lang sa mga classmate mo, kundi sa mga kababayan natin kapwa Pilipino, ang masasabi mo sa kanila.
Ay na, salamat. Karaza ra ka na kumu kung dako tabang. Mo nagpasalamat sa iyo.
Sige. So ayun. So pakitulong ako. Pakishare naman ng mga video na ginawa ko.